Salamat po, Rizal Norte.
So, andito tayo ngayon kay Ciano para ibigay yung mga request niya. Tara, let's go.
Kumusta kayo?
Hello!
Hello.
Papasok na kami, ah.
Oo, sige.
Halika, pasok natin. Oh, kumusta, Ciano?
Oy, Beng.
Oh, ano, kumusta?
Alam niya. Nakalimutan ko kasi yung, yung ano, yung yero kasi tumutulo.
Oh. Ay, tumutulo yung yero.
Saka yung poso, saka yung, yung ano, yung, yung, yung kabing.
Mm.
Nakalimutan ko kasi sa susunod na lang.
Yung hinihigaan niya, ano lang siya, banig. So, i-make over natin yung ano niya ngayon, yung maliit na tirahan niya.
Higaan.
So, eto lang siya, oh, isang ganyan lang siya, oh, oh, ayan lang. Ayan lang. Ito yung pina, ito lang yung pinaka-kwarto niya. So, i-make over natin ngayon kung, kung anong magandang gawin sa ano.
Oo.
Sige. O, siya, ano, iayos na natin itong mga tana.
Oo.
Igilid muna natin na.
Oo.
Papalitan natin to ng kutsyon na na.
Oo, ito hindi na.
Ay, oh, yan. May dala kaming kutsyon, may dala kaming mga ano.
Unan.
Ay, unan, wala atang unan.
Yan eh, wag niyong tatapon.
Ay, hindi namin tatapon yan, syempre.
Hindi. May kumot pa dyan.
Oo.
Lalabang ko na lang pagkawala akong kasama kasi.
I-make over natin yung ano niya. Maliit na kwarto.
Kumusta naman si Lito? Oy, kumusta si Lito?
Okay naman sa Uncle Lito.
Kumusta ako?
Ha?
Tinanggal mo lahat.
O, sige, nandyan lang.
Balikan mo lang.
Nawalisanan.
Hmm. Ano ibalik?
Wala tayo balik mo na eh.
Ah, ah.
Wala pa.
Hmm. Kasi tumutulong dito pagkatag-ulan.
O, ato, dati kutsyon mo, ana.
Hmm. Bibili mo ako ng yero sa kalposo.
Naka-egg foam ka pa. Egg foam, atoy, egg foam.
Ah, Beng.
One.
Poso, poso namin.
Ano nangyari po, Song?
Yung kwan, yung pagkalagubo pa nagliligo.
O, may comforter ka pa.
Sabi yung sabi pa yung ano, yung kagata. Dati. Ang tawag nyo, hirap, harap.
Ano na lang maris yan?
Ano takyan nyo? Okay.
Tricycle ka.
Yung dati?
Asan yung kumot mo?
Andiyan sa lalim.
Diyos ko, ano ba yung unan mo?
Wala yung ano, mala...
Okay, try mo man.
Pabalinin.
Mm, one, kita.
Sige nga, kita man to.
Mm.
Malambot.
One, malambot yan.
Oo, malambot.
Ay, naku.
Ay, malambot!
Pwede na ako mahiga.
Ay!
Ay, sarap.
Ah, ah, oo.
Oh, naimas? Naimas?
Well, nung nalamit, mabali na na.
Ay, isa. One.
Iwan ah.
Oh. Ayan na yung kumot mo. Ah, may good news ako.
Ano tita?
Meron ka ng radyo.
Na, malaki.
Oh, may radyo ka, may candy ka, may mga damit ka. Wait lang.
Yung kwan, yung jogging pan.
Wait.
Alam ba kene?
Pwede ah.
Ayan, alam ko lang naman. Oh, di ba? Oh, ganda na. Oh.
So, gusto mo na snow bear. Oh, oh, snow bear.
Oo, lugo ako.
Oh, ayan na snow bear mo.
<coughs> Lugo ako.
Oh, oh, damit.
Shirt.
T-shirt.
Wow!
Oo.
Dolce and Gabbana pa yan.
Wow!
Ito?
Oo.
Kasi ito sa akin.
Naku, ang
Oh, kasya kanyang ata.
Wow,
Oh.
gaganda!
maganda.
Ayan.
Puti naman ako eh.
Oh, sando.
Wow, ang gaganda!
Oh, sando.
Marami akong sando dyan eh. Dyan oh.
Oh, tapos, 'di ba, kunam kayat mo ay sabon ken ano, shampoo.
May sabon.
Palmolive.
Oh, Palmolive.
Sabon.
Oh,
Wala, nagado.
Well, baga kide.
Safeguard.
O, panlaba.
Well, ano ito ay lotion?
Tapos made shampoo, shampoo ata, shampoo.
Ay, bang ulo?
Wen.
Ah.
At sa ato ay sabon panlaba.
Well.
Oh, panlaba. Intad na ani Gemma Maon.
Hmm.
Shout out Ate Gemma Maon pa, from Poblacion Sur. So, ito yung note niya, bigay niya kay Ciano.
Hmm.
Ngayon, ito naman, bigay ng aking bucket.
Bakit?
Ayan, bucket.
Ba't?
Ayaw niya magpabanggit. So, thank you, thank you so much sa mga sponsor.
Ba't?
Alam ko na yung bakit.
Ito na yung, ito na yung radyo mo na kahilingan mo. Ayan. Oh. Oy!
Ah.
Ah! <laughs> Ah!
Oo.
Oh, ha?
Wow!
Masaya ka ba?
Kwan.
Oo.
Ha?
Oo.
Masaya?
Hmm.
Oh, wow!
Ay, dito antena niya, ma.
Oo.
Ah.
Saan lilipat na naman?
Atoy, atoy lipat. Atoy panlipat na. Atoy panlipat. Atoy na ano. Kapaem, kapaem. Atoy.
At saka,
One. Ayan. Oh.
yung kanta kay Arana eh.
Ay, ata nga, harana ata.
Oo, meron yan. A M.
Oh, F M.
Ayan.
Oh.
Ito papatay.
One, atoy ti patay na. Sige.
Amaw. Mm.
Oh, galing nga.
<laughs>
<laughs> Ang galing nga.
So, sisindi mo naman gano'n.
Oh, galing nga.
Oo.
Kahit nabilag,
Ay, ate ay kuana, nung na malobat, ate ay saksakan na, ana.
Saksakan.
eh, itudulin ko.
Wan, idulin mo,
Pag
Ilagay mo sa,
idulin mo. Oh, atoy, atoy.
pagdulin ko kay Santa.
sabihin sa pamangkin niya.
Oh, atoy ni, atoy ni.
Kay Santa, itago
Oh.
Ilagay mo sa box.
mo to, isaksakan niya.
Oh, atoy ni.
Pag, paglubat daw to,
Ilagay mo sa box.
Oh, atoy kuana, ikabil mo to, ikabil mo to.
Tapos ilagay sa kahon.
Yan, oh, ikabil mo to.
bigay ko siya, kasi mawawala dito yan.
Ay, ingatan atoy ha.
Uh, ipatago ko kay ano.
Mm. Mm-mm. Ingatan mo ha.
Hmm. Kay Santa, tago mo to, oh, yung saksakan.
Oh, an Oh.
Oo, sige, lagay lang dyan.
Oh, lagay mo lang dyan.
Diyan na lang muna.
One. Oh, sige, sige.
Ang ate bati atan.
Sabon panlaba.
Kalo, shampoo, babad.
Mm-mm. Sabon mo lang ata, sabon.
Pagka naglaba ka ng kumot.
One, one, one.
Ah, ha, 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 ha.
Ah!
Bosi, wala ka kasi boss ko. Paparaw ako gano'n.
Pasalamat. Kuncho. An- ano pa?
Oh.
Ah, sa inyo lahat.
Hmm.
Iti Rizal. Pwede yan?
<laughs> Sa lahat po ng nag-sponsor ng mga kailangan ni Ciano, maraming maraming salamat po sa inyo kasi natupad po yung kanyang kahi- munting kahilingan na magkaroon po ng mga ganitong mga bagay na na, uh, na kanyang kailangan.
Inyo.
So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-sponsor. Sana po ay uh, wag po kayong tumigil na ma- makapagpasaya po ng mga ibang tao mas nangangailangan po. So ayun, agbigay po tayo dito ng kanyang egg foam na galing po kay Maring Susan. Siyempre, uh, sa, sa sponsor ko po ng radyo, sa Bakit Ko, at sa ibang sa mga ibang kailangan po ni Ciano, galing po kay Ate Gemma na Maon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sobrang pasasalamat po. Uh, masaya po ang aming puso na nakapagpasaya po kami na katulad ni Ciano na nanganga, mas nangangailangan. Uh, kami po ay naging instrumento lang para po makapag na maihatid sa kanya po ang mga tulong na, na ibinigay niyo para sa kanya. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.
God bless.
Thank you.
Thank you.
Baka nagbaga.
Wala. Thank you. Salamat.
Ah.
Salamat po. Ito Rizal Norte.
Hey!
<laughs> Di ba Norte dito, di ba?
<laughs> One.
Salamat at salamat sa inyo lahat dito sa Rizal Norte.
Masaya ka ba, Ciano?
Masaya na ako.
Masaya ka?
Oo.
<laughs>
Masaya na may kutsun ako.
May kutsyon ka na.
Oh, may radyo pa.
May radyo ka pa, may sabon ka pa, may t-shirt ka pa, no? May shampoo ka pa, no?
Oo. Kasa na yon.
Okay.
Nakasado kasa na.
Oo. Uh, sige, next time ulit na.
Oo.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Ah, mapang kami na.
One.
Ah, bye-bye.
Bye-bye. Ingat, ingat kayo.
Bye.
Ingat kayo ah.
Thank, thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye na.